Kilalanin natin ang Team Barbie sa pamamagitan ng isang press con na sila ay magiging representante o lalaban sa darating na eleksyon September 5 sa Philippine Councilors League.
Sa kasalukuyan po bilang miyembro po ng Sangguniang Panlungsod, ang akin pong kauna-unahang adbokasiya at syempre ang aking kauna-unahang ordinansa na isinumite at ipinasa po sa Sangguniang Panlungsod ay may patungkol po sa ating pong transparency and accountability. Ito po ang ating tinatawag na behind doors. Nais ko po na ang ating pong sanggunian o ang ating pong sangguniang panlalawigan ay magkaroon po ng isang transparent na gobyerno, sapagkat ang transparent na gobyerno po ay nagsisimula po sa ating pong mga sarili. At kung wala pong una na magsusumite o magsuspearhead po nito, sino pa po ang titindig? Kaya asahan po ninyo na ang inyong pong lingkod ay lagi-lagi pong mananatili mahusay, tapat, malinis at walang bahid. Maraming salamat. Ngunit sa akin pong panunungkulan, ako po ay nakapagpasa na po ng resolution at naaprubahan na po ng Sangguniang Panlungsod. Isa lamang po ang ibig sabihin nito na ang akin pong ginagampanan tungkulin ay akin pong lagi-laging pinipili na pagbutihin at paghusayin. Sa parte naman po ng katanungan na kung paano ko po matututukan ito at kung paano po natin mapapalawig ang history, arts and culture ng buong Laguna. Una't higit po, tayo po ay magkakaroon po ng pag-oorganisa ng iba't ibang programa patungkol po dito. At syempre, kakausap po tayo ng iba't ibang organisasyon. At syempre, ay magsuspearhead po tayo ng mga events and activities para po dito. Dahil dapat nararapat lamang po natin pong tutukan ang history, arts and culture ng ating pong lungsod or ng ating pong lalawigan. Dahil kung wala po ito, wala po tayo ngayon sa ating pong kinatatayuan. At kasama po ng aking pong mga opisyales, ng ating pong mga officers at BOT, kami po mismo ang bababa sa bawat lungsod upang alamin ang history, ang arts at culture. At ito po ay ating pagsasama-samahin nang sa gayon atin po itong mas mapalaki, mapalawig at mapabuti. Maraming salamat.
Tayo po ay may 24 po na bayan at 6 cities po sa ating pong lalawigan. Kung kaya't kung ano po yung pangangailangan po ng ating mga kababayan o ng ating mga konsehales ay atin pong papakinggan. Alam ko po ito pong grupo na to ay bukas ang tenga sa pakikinig. Ano po, at bukas din po ang palad sa pagbibigay dahil ano po man ang mapagkakasunduan po na programa o proyekto po Ng ating pong liga, yun po ay ibababa po natin dahil alam naman po natin na may mga pondo din naman po ang ating pong liga. At kami po ay kung kami po ay sama-sama at nagkakaisa, kami po ay makakagawa ng mga programa at mga proyekto po na tunay po na makakatulong po sa aming mga kakonsehales at sa kanilang mga kababayan.
Tungkol po sa kasagutan ng problema sa trabaho o employment at the same time po kahirapan. Ang aming pong plataforma po ay nakasentro po sa pakikipanayam po sa bawat miyembro po ng ating mga konsehal, sa bawat lungsod at sa bawat bayan. Doon po namin aalamin ang kanilang sitwasyon. Ngayon, ang programa po patungkol po dyan sa employment at sa kahirapan po ay isa pong model ordinance o resolution po ang pag-uusapan ng PCL para po ipalaganap din po sa bawat syudad at bawat bayan. Isa pong model ordinance po ang gagawin ng PCL para sa kung gayon po ay may matulungan po ng sentro ng bawat bayan, bawat lungsod, sa kanilang lugar ang isa pong magandang ordinansa patungkol po upang matulungan ang poverty, matulungan po yung problema sa employment, at matulungan po siyempre ang ating mga konsehal o mga miyembro ng PCL para ibaba ang programa sa kanilang mga lugar.
Hindi po lingid sa kaalaman ng lahat na ang PCL po ay kasalukuyan ay mayroon pong kultura ng botohan. At ito po ang gusto kong mabago. Gusto ko pong magkaroon ng reforma pagdating po dito. Sabi ko nga po, hindi po ako nandito upang lumaban. Hindi po kami nandito upang lumaban sa pamamagitan ng tradisyonal na pamamaraan. Bagkus, we are not here just to aim for seats. We are here to build a legacy. At yun po ang aking personal na inspirasyon. At marahil po, yun din po ang inspirasyon at paniniwala po ng ating po mga opisyales at ng ating po mga officers at BOD. Kung kaya't mas pinili o pinili po nila na tayo po ang suportahan. Bakit po Team Barbie ang napili po namin pangalan? Simple lang po, hindi naman po siya nagsa-stand personally sa Team Barbie or as in Barbie Diaz. If napanood niyo po ang Barbie movie, ito po, ang tema po nito ay You Can Be Anything. At yan po ang aking hinammer na paniniwala po sa bawat isang San Pableño noong po ako'y nangangampanya. Nung float ko po noong January sa Coco Fest, nakalagay po doon isang malaking "You can be anything." At naniniwala po ako na ang bawat isa po sa amin ngayon ay naniniwala din doon po sa tema ngayon na you can be anything. At syempre, ang bawat konsehal po na ninanais ko pong paglingkuran at irepresenta, naniniwala po ako na if you can dream it, you can be it. Salamat po.
Yan po, napakaganda po na suggestion o naisip niyo po yan na magkaroon po ng third representative po. No po, pero po, by base po sa ating PCL guidelines po ay wala pong ganun. Ang maaari lamang po pumasok po sa ating pong bulwagan ay ang mga konsehales po na sila po magboboto. At ang tatlo po na ating pong tinatawag po na COMELEC, yun po ay binubuo po ng PCL members po na hindi po tatakbo sa anumang posisyon po, PCL Laguna Konsehal po. At ang isa pa po ay ang DILG Laguna, which is ang ating pong provincial director, si J. Beltran, at si ang galing po sa SBSEC po, sa panlalawigan po natin, yun po, tatlo pong miyembro po ng COMELEC lamang po ang maaari pong pumasok po sa ating bulwagan.
Hindi po lingid sa kaalaman ng ating lahat na mayroon po tayong traditional o yung nakasanayan na po natin na kalakaran ng botohan. Hindi ko na po ito kailangan pa pong ipaliwanag dahil siguro naman po ito ay self-explanatory na. Pero ang maipapangako ko po, ang atin pong lagi-laging ipupush for or i-advocate for ay conscience voting. We will always choose conscience voting. We will always encourage people to vote according to your conscience, according to leadership, according to vision, according to ability, and never about anything.
Ano ba talaga ang PCL? Di po ba? Kaya sinasabi natin, tulungan muna natin yung sa bakuran bago tayo tumulong sa kabilang bakuran. Tulungan yung mga kagawad ng mga baguhan, turuan kung paano gumawa ng batas, tulungan yung may nangangailangan. Dahil sa pamumuno po ng Team Barbie, magsasuggest po kami, magpapasa po kami ng panukala na kahit na ito ay hindi na member ang isang konsehal, kung kinakailangan ng mga pinansyal, ay dapat tulungan. Kung may mga bayan na nagkakaproblema sa paggawa ng ordinansa, marami pong mga konsehal at abogado, hindi na kinakailangan bumayad ng mga speaker para kami ay tulungan. Di po ba? Ang nakikita namin problema, pag natapos na ang termino, hindi na po kilala yung mga naglingkod. Sabi nga, hindi po tayo makakarating sa kasalukuyan kung hindi natin kikilalanin yung mga nakaraan. Matatapos ang aming termino at yung iba naman po ay tataas ng posisyon. Pero sana, ang magiging programa ng bagong PCL, matulungan ang pamilya, matulungan yung mga naglingkod bilang konsehal ng bayan sa abot ng makakaya po ng bagong pamunuan ng PCL. Maraming
Una po, ang ating pong Plataforma, magkakaroon po tayo ng PCL Skills and Leadership Development Program. Magkakaroon po tayo dito ng mga free trainings, scholarship opportunities. Ang scholarship opportunities po na ito, hindi lamang po sa mga konsehal, pwede rin po natin isama o idamay ang kanila po mga staff. At syempre po, magkakaroon po tayo ng Councilors Assistance and Welfare Program. Ito po, dito magkakaroon tayo ng Legal Assistance Desk, Emergency Financial and Medical Support, Burial Assistance, Insurance and Healthcare Benefits. Magkakaroon din po tayo ng Councilor in Action Service Days led by PCL with LGUs and NGOs na magsusulong po ng livelihood programs para po sa mga kababayan ng ating pong mga konsehales at syempre ang Green Communities Initiative. Meron din po tayong inihanda na programa at plataforma patungkol po sa national and global linkages kung saan po tayo po ay in the process of strengthening our ties with national legislators so that we can push for pro-councilor policies and also to build representation in international networks. Also, dito rin po sa mga international at mga national government, non-government organizations, magkakaroon din po tayo ng way to access funding or gain funding para po sa atin po mga programa at proyekto na ipapatupad ng Team Barbie at Team Lyka para po sa mga PCL o sa atin po mga miyembro ng Philippine Councilors League Laguna Chapter. At syempre po, ang mga gustong-gusto talaga ng ating mga konsehal at tiyak naman po na makakatulong po sa kanila, tayo po ay magpo-provide ng guarantee letters. Kumbaga, pwede at maaari po natin silang magawa na zero solicitation dahil po dito sa mga guarantee letters po na ito. In this case, this guarantee letters po will also provide net or safety net for all the members of the league. Hindi lamang po mga opisyales dahil sabi ko nga po, ang PCL under po ng aking pamumuno, kung mabibigyan po tayo ng pagkakataon, ito po ay magiging liga na para sa lahat, hindi lamang po liga para sa mga opisyales, hindi lamang po para sa akin, kundi sa bawat konsehal lalawigan ng Laguna. Maraming salamat po.